Hello guys, good morning. So nandito kami guys, papunta kami sa Agta Beach Resort. At time check, it's eight A M So ayan, it's a walking distance lang guys from our house to the beach. Ayan. Lakad-lakad pag may time. <laughs> Para naman makapag-exercise at bawas si rayuma. <laughs> So ayan, ang ganda ng bahay dito. Dati wala pa ito. Ano pa ito dito, parang jungle. So ngayon nung bumalik na ako, ang ganda na ng view. Marami ng mga gandang bahay. So ayan guys, kailangan naming maligo sa dagat sa umaga para pampatanggal ng mga <laughs> sakit-sakit ng katawan. <laughs> Tulad ng mga ubo, uh, ganon. Ayan. So umaga pa siya guys. So free tayo sa entrance. Wala tayong bayad sa entrance pag maligo lang. Saglit lang naman. Ayan. Yan o, ang ganda ng bahay. Dati wala ito. So andito na kami sa entrance. Walang bantay. Tulog pa yata sila. <laughs> Hmm. So ayan na guys, malapit na kami sa mga cottages. So may mga cottage dito na pwedeng pagrentahan. Kung gusto kayong mag-picnic, at may dalang mga baon-baon, at gusto niyo magstay maghapon. So ayan, maraming mga cottage. So kami wala kaming baon kasi gusto lang naming lumangoy. <laughs> So ayan na, nandito na kami sa tabing dagat. At napaka high tide niya guys. Tingnan nyo, maalon. Ayan. Ayan. Ligo na ma.
Ha?
Marky, ligo na.
Kan kasi init bakit? Kaya ako, ito kasi ako di.
Init ko naga. Ibang pa ko sa ay biyahe og lancha kay kanang.